Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay ito na po yung pinakahintay ko na nakakatuwa po at mabibili ko na. Yeah. Excited na excited po talaga ako na itong gawin. At bibili po ako ng isang balding tinapay, yung mix up po. Bali po lima yung bibilhin ko. At ano ah, bibigyan ko po sila Lola Paul, si sila Lola Mili, tas po si Tita Adjaw, tas po dito sa bahay, tas po yung magulang po ng aking boyfriend, bibigyan ko din po. Yan. Alam po, sobrang excited ko po talaga na yun. So, sobrang excited ko po, ay di po talaga ako nakatulog. Mga alas singko na po ng umaga, ay gising pa ako, hindi pa ako talaga. Sobrang gustong gusto ko na pong matulog. Ay sabi ko, napapano na kaya ako? <laughs> Sinabi ko kanina kay Lola Paul na pagka, pag ako nagpo yung naggala, sabi kay Lola Paul, bakit kaya po ako hindi makatulog? Eh sabi ko kay, sina, kinento ko po kay Lola Paul, Lola, eh bakit, ay ano po ah, ako man din po hindi nakatulog. Ay sabi ko, Lola, ang alam po na mainisip na yun, ay ano ah, sabi ko po eh, nalaki-laki na po yung view ko. Ay sabi ko po ako bibili ng isang balding tinapay. Sabi ni Lola, ay iyon, dahil sa tinapay na iyon, kaya ikay hindi nakatulog. Sobrang ka-excited ano. Iya.
Yan guys, kami po ay titingin po muna sa ano ng isang balding po tinapay. At kami po ay mag mangangambas muna. Wow, parang karne yan, eh, mangangambas. Mangangambas muna po kami ng pana, tinapay po na mix up kung saan po kami makakamura. Sama ko po si Mahal. Yan guys, sa amin po mga pinagtanungan ay puro po three ninety. Ang kababalaan po ay three eighty-five. Ay dito po sa aming unang pinagtanungan. Ay dito po kami bibili. Yan. Yan guys, kami po dito na ay bibili na po kami ng mix up. <sighs> Init.
Yung
Ilan po?
lima.
Lima.
Pasuyo nga muna, Matthew.
Yun pong tatlo yung dadaan na lang po dito mamaya.
Dadaanan.
Ah,
Opo.
Limang mix up.
eh, kami po yung nakamotor lang.
Limang mix up. Nasa
Harapan ma.
Yan guys, ito na po yung ating ibibigay po sa kanila. Sa amin po munang iiwan itong tatlo.
Pagpatong mo lang.
At iiwan po muna namin na. Mamaya na lang po balikan. <laughs> Guys, kami po ay pupunta po kana Tita Adjaw. Sunod po ay sa bahay po nila Mahal. At dadalhin na po namin itong mix up. Bali po, dalawa lang po muna ang mix up ang aming dinala. At di po namin kayang dalhin lahat iyon.
Kanino pa yung tatlo?
<laughs> Yan guys, tayo po ay pupunta po kay Tita Adjaw. Eh! <laughs> I said, yes! Ah. <laughs> Yeah! Tita, oh.
Salamat, Ninay.
<laughs> Aba, okay.
Ay, kaloy, mo kayo daling.
Eh, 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 magiinom ka.
Hindi ka.
Yan guys, tayo naman po ay nandito po sa Bubuin. Tayo po ay pupunta na po sa bahay po ni Tita. Dito na po sa amin. Balde tinapay.
Wala kayong pasok.
Ang nasa tiga pa na yun.
Ikaw ang lalabas. Hindi lang kayo.
Yan guys, at si Kim po muna ang tatanggap at tulog po yung itay po. <laughs> Yan.
Thank you po.
E. Guys, nandito po tayo kana Lolo Pio. Bibigay po natin itong tinapay ah, Lolo.
Ah, salamat.
<laughs>
Eh.
Yan, bali po, dalawa na pong natitira dito sa amin. Ito na po yung aming isa ah. Tapos yung isa po ay kana Lola Paul. Yan po, dalhin na lang po natin. Yan, at nandito na po tayo kana Lola Paul. <laughs> Oh, Lola. Yeah.
Oh, ay salamat, Ninay.
Yeah, may pangkape na kayo tuwing maga, Tita Malin.
Ah,
<laughs>
Salamat.
salamat, Ninay.
Paborito yung ng Lola, tas ng Lola.
Uh, para pag tuwing maga, kahit tinapay lang, tas may kape.
Thank you. God bless. More viewers. Sana po lalo pa ninyo panoodin si Angie
Yeah. <laughs>
Mm, si Auntie
at Ninay.
Yeah, salamat, Tita.
Ninay.
Thank you so much.
Salamat, Ninay, kahit lang ikay tatlong buwan bago sumildo.
Yeah. <laughs> Yeah. Oo. Yan, at binubuksan na po ni Papa yung tinapay.
Ah, okay.
Yan, nakita ko. <laughs> Alam mo po, pag kami po yung nagbubukas ng isang balding tinapay, ang inu una po namin <laughs> kinukuha yung whopper na yun ah.
Ito lang ang akin. Madami na yan.
<laughs> Madami. Whopper lang po talagang paborito namin kaagad kunin diyan pag unang bukas. <laughs> Anong mga tinapay na diyan? Ano, pita, tapos ano pa?
Ano pang tinapay ang nandyan?
Yun, ah, gusto mo?
<laughs> Masarap ay ano ah.
Hmm.
Anong tawag dito ah? Merong ano? Ah, merong Graham. Oo, agay.
Ay, kumain.
Sarap. Oh, yung kumain tonton.
Hello po sa inyong lahat. Ako po ay natutuwa. At dahil po nabili ko na po yung isang balding tinapay na binigay ko na po kana Lola, tas kana tita. Yan, tas po dito po sa aming bahay, tas po kana Tita Adjaw, yan. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Hindi ko po yun mabibili kung hindi po sa inyo pong panunood, tas po sa inyong hindi pag-i-skip ng aking mga ads. Yan. Maraming maraming pong salamat. Kaya po, yung iba lang po ang nabigyan ko. Ay hindi na po gaanong malaki pa ang aking ngayon sinasahod. Ako nga po ay sumasahod po ng halimbawa po ay tatlong buwan to apat na buwan po ako bago sumahod. Ay buti na lang po ngayon ay isang buwan na, isang buwan po ay nakasahod na po ako agad. Dahil po yun sa inyo. Yan. At ano po ah, sana po ay wag po ninyong i-skip ang aking pong mga ads para po mabigyan ko pa po yung iba. Hindi lang po yun po ang aking gustong ibigay. Sana po ay lahat po ng aking po mga subscriber, tas po yung mga silent viewers, tas po may sulit ko pong mga manonood. Sana po wag po ninyong skip ang aking pong ads. At para po dumami po ang aking sahod. Alam niyo po guys, madami pa po akong plano pag lumaki-laki po ang aking sahod. Kaya po sana talaga wag po ninyong skip ang ads ko para magawa ko po yung mga aking plano.
Thank you for watching. Like, comment, and share.